Ang cancer ay nagsisimula kapag ang cells sa katawan ay nagbabago at dumadami ng walang kontrol. Upang matulungan kang maunawaan kung ano ang nangyayari kapag mayroon kang cancer, tignan natin kung paano ang normal function ng ating katawan. Ang iyong katawan ay binubuo ng maliliit na building blocks na tinatawag na cells. Ang normal cells ay dumadami kapag kailangan sila ng katawan at pumapanaw kapag hindi na ito kailangan. Ang cancer ay gawa sa hindi normal na cells na lumalaki at dumadami kahit na hindi sila kailangan. Karamihan sa cancers, ang abnormal cells ay lumalaki upang gumawa ng isang lump o mass na tinatawag na tumor. Kung ang cancer cells ay masyado nang matagal na nasa katawan, maaari silang kumalat sa iba pang areas. Maaari silang kumalat sa iba pang parte ng katawan. Ang prosesong ito ay tinatawag na metastasis. Paano kaya kung ang cancer cells na ito ay nasa cervix nating mga babae? Mapanganib ba ito? Ano-ano ang mga sintomas? At ano ang dapat gawin para maiwasan ito? Tara na at ating alamin! Ano ang cervical cancer? Ang cervical cancer ay isang klase ng cancer na nangyayari sa cells ng cervix, ang iba pang parte ng uterus na nakakonekta sa vagina. Iba't ibang strains ng human papillomavirus o HPV, isang impeksyon na naipapasa sa pakikipagtalik, ay may ginagampanang papel sa pagdudulot ng karamihan sa cervical cancer. Kapag na-expose ka sa HPV, ang resistensya ng katawan ay tipikal na pinipigilan ang virus sa pagdudulot ng masama sa ating katawan. Ngunit, sa maliit na porsyento ng mga tao, ang virus ay nabubuhay sa loob ng maraming taon. Nagbibigay kontribusyon sa proseso na nagdudulot ng ilang cervical cells na maging cancer cells. Mga sintomas. Ang maagang stage ng cervical cancer ay sa kabuuan walang pinapakitang mga senyales o sintomas. Ang mga senyales at sintomas ng mas matagal ng cervical cancer ay ang mga sumusunod. Pagdurugo ng vagina matapos makipagtalik, sa pagitan ng periods, o matapos ang menopause.
Matubig at madugong vaginal discharge na maaaring malakas at may mabahong amoy. Pelvic pain o sakit na nararamdaman kapag nakikipagtalik. Mga sanhi. Ang cervical cancer ay nagsimula kapag ang healthy cells sa cervix ay nagkaroon ng mga pagbabago sa kanilang DNA. Ang DNA ng isang cell ay naglalaman ng mga utos na nagsasabi sa cell kung anong dapat gawin nito. Ang healthy cells ay lumalaki at dumarami sa isang nakaset na rate, tapos ay kinalaunan pumapanaw. Ang mutations ay sinasabi sa cells na lumaki at dumami ng walang kontrol, at hindi na sila pumapanaw. Ang dumaraming abnormal cells ay nagiging isang mass na o tumor. Ang cancer cells ay sinasakop ng mga malalapit na laman at maaaring kumalas mula sa isang tumor upang kumalat o mag-metastasize sa iba pang parte ng katawan. Hindi pa malinaw kung ano ang nagdudulot ng cervical cancer, ngunit sigurado na ang HPV ay may ginagampanang papel dito. Ang HPV ay sobrang karaniwan, at karamihan sa mga tao na may virus ay hindi naman nagkakaroon ng cancer. Ibig sabihin, ang iba pang factors tulad ng kapaligiran o lifestyle choices ay may sinasabi rin kung magkakaroon ka ba ng cervical cancer o hindi. Mga klase ng cervical cancer. Ang klase ng cervical cancer na mayroon ka ay nakakatulong upang alamin ang iyong prognosis o tiyansa ng paggaling at treatment. Ang mga pangunahing klase ng cervical cancer ay squamous cell carcinoma. Ang klase ng cervical cancer na ito ay nagsimula sa manipis at flat cells o squamous cells na nakalinya sa panlabas na parte ng cervix na umaabot sa vagina. Karamihan sa mga cervical cancer ay squamous cell carcinomas. Adenocarcinoma. Ang klase ng cervical cancer na ito ay nagsimula sa column-shaped glandular cells na nakalinya sa cervical canal. Minsan, ang parehong klase ng cells na ito ang may sala sa cervical cancer. Sa mga sobrang bihirang pagkakataon, ang cancer ay nangyayari sa ibang parte ng cervix. Risk factors. Many sexual partners. Kapag mas marami ang iyong sexual partners at kapag mas marami pa ang sexual partners ng iyong partner, mas malaki ang iyong tiyansa na magkaroon ng HPV.
Early sexual activity. Ang pakikipagtalik sa murang edad pa lamang ay pinapataas ang iyong risk ng HPV. Other sexually transmitted infections or STIs. Ang pagkakaroon ng iba pang STIs o mga sakit na nakukuha mula sa pakikipagtalik tulad ng chlamydia, gonorrhea, syphilis, at HIV or AIDS ay pinapataas ang iyong risk ng HPV. A weakened immune system. Mas malaki ang iyong tiyansa na magkaroon ng cervical cancer kung ang iyong resistensya ay mahina dahil sa iba pang kondisyon sa kalusugan at mayroon ka pang HPV. Smoking. Ang paninigarilyo ay naiugnay na sa squamous cell cervical cancer. Exposure to miscarriage prevention drug. Kung ang iyong ina ay uminom ng gamot na tinatawag na DES habang ipinagbubuntis ka niya noong 1950s, maaaring mayroon kang mas pinataas na risk ng pagkakaroon ng particular na klase ng cervical cancer na adenocarcinoma. Prevention. Ask your doctor about the HPV vaccine. Ang pagpapabakuna upang maiwasan ang impeksyon ng HPV ay maaaring mapababa ang iyong risk ng cervical cancer at iba pang cancer na may kaugnayan sa HPV. Tanungin ang iyong doktor kung ang isang HPV vaccine ba ay nararapat para sa iyo. Have routine Pap tests. Ang mga Pap test ay maaaring makita ang mga kondisyon bago pa man magkaroon ng cancer sa cervix, kaya maaari itong mabantayan o mabigyang lunas upang maiwasan ang cervical cancer. Karamihan sa mga medical organizations ay pinapayo na magsimulang sumailalim sa routine Pap tests sa edad na 21 at ulit-ulitin ito kada kaunting taon. Practice safe sex. Bawasan ang iyong risk ng cervical cancer sa pagsagawa ng mga hakbang upang maiwasan ang STIs, tulad ng paggamit ng isang condom sa tuwing makikipagtalik at paglimita sa bilang ng sexual partners na mayroon ka.
Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!